Kahapon po, kausap natin yung taga N C D A, hmm, yung National Council for Dis- Disability Affairs, no? May mga may mga asosasyon ho doon ng P W D na engaged in agri- in agriculture, not necessarily farmers.
Apa.
Nagkaroon sila ng interest na papaano ba sila um, matutulungan maging kooperatiba. Na yung mga farmers sa probinsya na nakikinig, na gustong maging kooperatiba, i-connect namin sa inyo.
Okay.
Pwede po ba yon?
Ah, yan ay kwan. Pwede at malaking hakbang para mai-promote natin at uh, mai uh, balita natin sa lahat ng mga magsasaka na kapatid natin ang kahalagahan at benepisyo ng pagiging membro ng uh, isang kooperatiba. Ang kooperatiba kasi ito'y kwan, uh, samahan ng mga grupo ng individual na nagtitiwala sa itat- isa't isa. Uh, iniipon nila yung kanilang konting pera at ito na yung nagiging puhunan. At ito yung pwedeng hiramin ng mga magiging membro. Ito yung sa pamamagitan ng voluntary at uh, gamit ng iba pang mga prinsipyo ng kooperatiba. Sa mga hanay na sinabi mo kanina, lalo na sa mga P W D, ang aking pong suggestion ay huwag na po silang gumawa pa ng kooperatiba, kundi sumali na sa mga existing cooperatives.
Existing. Doon sa lugar nila.
Sa lugar nila, uh, marami ding mga P W D co-ops tayo na, na nakaregister sa C D A ngayon at sila ay nasa magandang kwan, status at maganda yung operation nila. So, in-encourage ko sila na mag-membro na lang ng mga kooperatiba na existing at uh, matagal nang nasa operation para sigurado yung kaperahan nila, yung pinakaiipon nilang pera ay magagamit at marirecord ng husto. So, utangan yon. Okay lang yan na unang pananaw ng magiging membro. Pero meron po tayong co-op education na sinasabi na ginagawa na mismo ng co-op na ito'y slowly pinapalitan yung pananaw na hindi lang ito isang credit source kundi ito'y isa ring uh, organisasyon na nagtuturo ng financial literacy. Tulad ng co-op ko noon, hindi ka pwedeng mangutang kaagad pag nag-member ka. Kailangan six months muna mag-ipon ka. Kasi wala naman ipapautang si co-op kung hindi ka maglagay ng puhunan. Six months, savings muna, magdagdag ka ng share capital, and then on the seventh month, doon ka lang pwedeng umutang.
Paano ho, ano yung direksyon o polisiya na iniisip natin sa C D A under your watch for the next two, eh, two and a half years, I think, no? So ano ho yung ating uh, policy direction?
Mm. Isa sa aking mga gustong i-push further at uh, focus under my watch would be accreditation of federations and unions to help us educate co-op leaders.
to help us train the management. Uh, hindi talaga kaya ng C D A yan. Ang C D A, gumawa na kami, nga, na kami ng policy na kailangan there are basic trainings that they would undergo, these leaders and management staff. Na pag hindi nila na-undergo yan, we will definitely kwan, uh, check and examine further the cooperative. Non-compliance na yun eh, non-compliant. So, uh, we would accredit. Uh, I think the accreditation process is about to be finalized para fede- co-op federations and unions in all provinces and regions will help us educate further co-op leaders. Uh, and that is uh, one of my focus uh, for the term that has been provided me na two years and uh, two months. Uh, and this is also recognizing the the work and uh, the partnership of the C D A with the co-op federations and unions. Uh, maganda po yun. Um, pangalawa po, I would like to upscale the governance course, leadership course for co-op leaders. Uh, kasi naniniwala ako na ang co-op ay babagsak pag mahina ang mga leaders. At ito'y aangat pag malakas at matino yung mga leaders ng co-op. Sa, sa Ingles nga eh, everything rises and falls on leadership. Uh, kaya isa sa aking mga focus ay i-upscale ang uh, leadership and governance courses for cooperatives. And that, again, would be in partnership with the, the federations and unions. Uh,